Naalala ko tuloy kung paanong winalang hiya ni Sara Duterte etong si Congressman Benny Abante. Naglibot yan sa distrito ni Abante para siraan, para bastusin etong kongresista. Naglibot si Sara Duterte. Yung kanyang klase ng banat, yung kanyang klase ng laban, napakababa. Di ba? Napakababa. At kung titignan niyo po, mukhang expected na yan sa mga Duterte, di ba? Kasi si Digong, tignan niyo naman, gustong gawing normal ang pagmumura. Na akala mo, ang rason na itong mga DDS, eh, mura lang naman yan eh. Nagtatrabaho naman yan ng maayos. Joker yan eh. At kung ano-ano pa. Di ba? Ang lala, ang lala. Naging sobrang malala ang ating bansa dahil sa mga DDS at dahil sa mga Duterte. Ngayon, si Congressman Abante po ay hindi bumaba sa level ni Sara Duterte. Totoo na binanata ng anak ni Congressman Abante at si Sara Duterte, pero itinaas niya yung level. Walang kabastusan, walang kawalang hiya ang ginawa. Pawang katotohanan at tapang ang ipinakita ng anak ni Congressman Abante. At ngayon, napaka-compose ng isang Congressman Abante. Sa kanyang mga banat naman tungkol sa impeachment case nga na si Sara Duterte. Mahinahon, nararapat, naaayon, umaakto bilang isang kongresista at hindi bara-bara kung magsalita. This is not about politics. This is about accountability. When a public official spends 125 million pesos in just 11 days and over 600 million pesos in confidential funds that remain unexplained, then someone must answer to the people. Legal, makatarungan at naaayon sa Constitution, etong impeachment or proseso ng impeachment na ito laban kay Sara Duterte. Diyan natatalo etong mga Duterte. Kasi, yun na nga, ang dami nyo na nga kagarapalan at kawalang hiyaan na ginawa. Pero kayo pa yung balasubas magsalita. Kayo pa yung walang hiya. Di ba? Magbigay ng statement na akala mo talaga kayo yung tama. Eh kayo na nga yung nasa wrong side of the coin. Di ba?